Ana-ana ang mga delegates gikan Region 12 sa ilahang nagkadaiyang Billeting School sa General Santos City. Ang mga officials dunay solidarity meeting bago pa man ang opening ceremony, samtang ang mga atleta banat gihapon sa pagpractice bago pa man ang official game. Usa din hi ang taga jansan nga si Mark Lazarte Jr. usa ka atleta sa sport nga Pencak Silat kon Indonesian Martial Arts. Okay lang ma'am, kanang gi na jud og maayo kay 21 days man among live training bali mao jud na ginaulat nga time na gyud nga magdula namin. Ang gikan pa og Surala South Cotabato nga usa ka taekwondo player nga si Jasmine, 100% na matud pa ang kaandam sa kompetisyon. Ang kaubanan ni niini sa elementary ug secondary level todo ensayo sa ilahang proper execution. Ang um, practice practice every day ka isipon gid sa otok nga madaog pirmi. Bisan pa man ang mga valuable player gikan Norala South Cotabato banat sab og practice sa ilahang pag-receive og serve sa bola. Niaging tuig nga saraa fourth place lang matud pa sila og mao kini ilahang motibasyon nganong sige sila og practice. So, subong ma'am, nag-prepare na kami ma'am kay Nanligad, kay Fort lang kami subong kay do grabe ang expectations sang South sa Salmon nga may ara kami chance nga maging champion. So, gina-prepare gina naman gina nga lawas nga para sa amon nga pang boss. Magsugod ang official wow. game Mayo 14, wow. hantod Mayo 17 ning Tuiga, gani andam wow. na ang tanang delegate sa Region 12 sa ipaiga yung competition sa umaabot nga adlaw. In the heart of changing lives, kini si Liza Labaho, Brigada news.